Talata na ating maririnig mula po dito sa 1 Corinto chapter 2 verse 1 to 16. Babasahin ko po ang buong talata na ito. At ang sabi, "At ako, mga kapatid, nang pumariyan sa inyo ay hindi ako napariyan na may kagalingan sa pananalita o sa karunungan na nagbabalita sa inyo ng patotoo ng Diyos. Sapagkat aking pinapasyang walang maalaman anuman sa gitna ninyo maliban na si Hesukristo at siya na napako sa krus. At ako'y nakisama sa inyo na may kahinaan at may katakutan at may lubhang panginginig. At aking pananalita at ang aking pangaral ay hindi sa mga salitang panghikayat ng karunungan, kundi sa patotoo ng Espiritu at ng kapangyarihan, upang ang aking pananampalataya ay huwag masalig sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Gayunman, ay nangagsasalita kami ng karunungan sa mga may gulang, bagaman hindi ng karunungan ng sanglibutang ito o ng mga may kapangyarihan sa sanglibutang ito na ang mga ito'y nangag-uuwi sa wala. Kundi sinasalita namin ang karunungan ng Diyos sa hiwaga, yaong karunungan na itinalaga ng Diyos bago nilalang ang mga sanglibutan sa ikaluwalhati natin, na hindi napagkilala ng sinumang pinuno sa sanglibutang ito, sapagkat kung nakilala sana nila ay dising di ipinako sa krus ang Panginoon ng kaluwalhatian. Datapwat gaya ng nasusulat, ang mga bagay na hindi nakita ng mata at ni narinig ng tainga, ni hindi pumapasok sa puso ng tao, anumang mga bagay na inihanda ng Diyos sa kanila na nangagsisiibig sa Kanya. Ngunit ang mga ito ay pinahayag sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu, sapagkat nasisiyasat ng Espiritu ang lahat ng mga bagay, oo, ang malalalim ng mga bagay ng Diyos. Sapagkat sino sa mga tao ang nakakilala sa mga bagay ng tao, kundi ang Espiritu ng tao na nasa kanya? Gayon din naman ang mga bagay ng Diyos ay hindi nakikilala ng sinuman maliban na ng Espiritu ng Diyos. Ngunit ating tinanggap hindi ang Espiritu ng sanglibutan, kundi ang Espiritu mula sa Diyos, upang ating mapagkilala ang mga bagay na sa atin ay ibinigay na walang bayad ng Diyos.
Na ang mga bagay na ito ay atin namang sinasalita, hindi sa mga salitang itinuro ng karunungan ng tao, kundi sa itinuturo ng Espiritu, na iniwawangis natin ang mga bagay na ayon sa Espiritu ng mga pananalig ayon sa Espiritu. Ngunit ang taong ayon sa laman ay hindi tumatanggap ng mga bagay ng Espiritu ng Diyos, sapagkat ang mga ito ay kamangmangan sa Kanya at hindi niya nauunawa, sapagkat ang mga yaon ay siniyasat ayon sa Espiritu. Ngunit ang sa Espiritu ay nasisiyasat sa lahat ng mga bagay at siya'y hindi siniyasat ng sinuman. Sapagkat sino ang nakakakilala ng pag-iisip ng Panginoon upang siya'y turuan niya, sapagkat nasa atin ang pag-iisip ni Kristo. Yan po mga kapatid, mga kaibigan, ang salita na napakaganda po. Na-amaze po ako dito dahil totoo nga, no, maraming nagsasabi na hindi nila naunawaan ang salita ng Diyos pag sila ang nagbabasa. Naranasan ko rin po ito noon, mga kaibigan. Ngunit dito po ay katibayan ang sinabi dito na ang Espiritu lang ang pwedeng magturo. Ayon dito, ulitin ko po sa verse 10 ng 2 Corinthians. Ngunit ang mga ito ay ipinahayag sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu, sapagkat nasisiyasat ng Espiritu ang lahat ng mga bagay, oo, ang malalalim ng mga bagay ng Diyos. So, ang Holy Spirit po ang magtuturo sa atin, mga kaibigan. In English, but God hath revealed them unto us by His Spirit. For the Spirit searcheth all things, yea, the deep things of God. So the Spirit of God po, mga kaibigan, ang magtuturo sa atin. So kung tayo po ay nagbabasa ng Biblia, God knows, mga kaibigan, kung ano po ang nasa ating puso at isipan. Ngayon naman ating basahin ang talata na papuri sa Diyos na makapangyarihan na nandito po sa Salmo 147 mula 1 hanggang 20.
Purihin ang Panginoon. Napakabuting umawit ng pagpupuri sa ating Diyos. Napakabuti at nararapat lang na siya ay purihin. Itinatayong muli ng Panginoon ang Jerusalem. At muli niyang tinitipon ang mga nabihag na Israelita. Pinagagaling niya ang mga pusong nabigo at ginagamot ang kanilang mga sugat. Ang bilang ng mga bituin ay kanyang nalalaman, at ang bawat isa ay binigyan niya ng pangalan. Makapangyarihan ang ating Panginoon. Ang kanyang karunungan ay walang hangganan. Tinutulungan ng Panginoon ang mga inaapi, ngunit nililipol niya ng lubos ang masasama. Umaamit kayo ng pasasalamat sa Panginoon. Tumugtog kayo ng alpa para sa ating Diyos. Pinupuno niya ang mga ulap, ang kalawakan, at pinauulanan niya ang mundo. At pinatutubo ang mga damo sa kabundukan. Binibigyan niya ng pagkain ang mga hayop at ang mga inakay na uwak kapag dumadaing ang mga ito. Hindi niya nalulugod. Hindi siya nalulugod sa lakas ng mga kabayo at sa kagitingan ng mga kawal. Ang Panginoon ay nalulugod sa mga takot sa Kanya at nagtitiwala sa Kanyang pag-ibig. Purihin ninyo ang Panginoon na inyong Diyos, kayong mga naninirahan sa Zion, ang bayan ng Jerusalem. Dahil pinatitibay niya ang pintuan ng inyong bayan at kayo'y kanyang pinagpapala. Binibigyan niya ng kapayapaan ang inyong lugar at binubusog niya kayo ng pinakamabuting trigo. Iniutusan niya ang mundo at agad naman itong sumusunod. Inilalatag niya sa lupa ang niyebe na parang mga puting kumot at ikinakalat na parang abo. Nagpapadala siya ng ulan na yelo na parang maliliit na bato. Kahit sino ay walang makatagal sa lamig nito.
Sa kanyang utos, ang yelo ay natutunaw. Pinaiihip niya ang hangin at ang yelo ay nagiging tubig na umaagos. Ipinahayag niya ang kanyang mga salita, mga tuntunin at mga utos sa mga taga-Israel na lahi ni Jacob. Hindi niya ito ginawa sa ibang mga bansa. Hindi niya ito ginawa sa ibang mga bansa. Hindi nila alam ang kanyang mga utos. Purihin ang Diyos. Yan po mga kaibigan, ang ganda po ng mga talata na nandito, nakaka-encourage at dito po natin malalaman ang tunay na Diyos. Purihin po natin siya.